Hindi tayo natatakot-takot <ka> pa. Tamang na Dalawa lang din tayo mataw? Wala na. Wala na? Wala na. Paglalagay nga lang sa buwan. Masarap pa. Hindi kong kanan ka na. Kaya magbulag ka. Salamatin Wala ba sa ano? Kaya okay. masabotong. Wala, wala, wala naman malagpit dyan. Mag ay magluto tayo ng panitawan eh. Wala, wala. ka bang tinapay? Wala. Bakit? Sige, bilhin ka tayo ako magawa. Ano na? Bread, bread pudding. Bread roll nga. Wala nga? Wala nga. Yun mga tinapay lang? Bread roll na ako, bay. <laughs> wala ka na salad yan? Wala. Meron ka pa na salad? Ah, macaroni wala ka? Wala rin no, no, totally. Yung ginawa ko ng piyesta, ano yun? Pa, kaya bumili akong pan. Uh, um, Gawa ko ng condensed cake. Uh -huh. Patigas. Patigas? Yung cheese. Nagyan mo rin ng tubig. Nilagay ko nga lang yun, yung nyugi. Mas masarap pa nga sa ibab Gawa ko ng condensed cake. Ay, hindi yan. Oh, wala na. Tapos na ako. Yeah. <laughs> oh, bus na. Oh, bus na.